Ala, ang nangyari, sa halip na safe, natumba silang lahat. Ala, nahulog pati cellphone, agoy. Ang masaklap. Ayan guys, oh. Na ano sila, nabalaw sila sa lubak.
That song was brought to you by Be part of Watson's playlist, the P-Pop Power Concert featuring SB19, Horizon, Kaya, G22, and Alamat, happening this August 18 at the SM MOA Arena.
Ang taas kasi dito guys ng ano.
See you there. The winner, it's 2:30. That time check was brought to you by Fungisol.
Oh, wala na, ayan oh, basa sila oh.
Kati-kati sa balat, dulot ng fungi, i-Fungisol mo.
Ayan.
Benzoic acid plus salicylic acid is the generic name of Fungisol.
Ayaw nilang mabasa, mga ang iksi ng suot nila.
If symptoms persist, consult your doctor. Mabibili sa mga botika and
Check yourself and use Rexona after every bath.
Ayan.
Ang number one deo lotion ng bayan. No to ass emergencies.
Number 1. Number 1.
Wala na yan, hindi na may ano, hindi na may ano yun. Basa ang wallet pa lang nahulog. Wallet ang nahulog, agoy. Wallet ang nahulog. Basa lahat ang ano niyan, mga ID tsaka ano.
Uy, ang ganda ng skin! Amoy yayamanin! Mga Mars, abot kamay na ang pagpapaputi with Simply G Perfume Kojic Soap at Simply G Perfume Kojic Lotion with
Dapat nag-ano na lang sila ng